Ang babaeng binansagang The Bikini Hiker na binawian ng buhay dahil sa sobrang lamig. Siya si Gigi Wu, thirty-six years old na mas kilala bilang The Bikini Hiker. Binansagan siyang Bikini Hiker dahil nga sa hilig niya sa pag-hike at pagsusuot nga ng bikini once na makarating nga siya doon sa tuktok ng mga bundok na inaakyat niya. To be clear, hindi nakabikini si Gigi habang umaakyat at nagsusuot lang siya ng bikini once na makarating nga siya doon sa may peak and para nga lang sa pictures, then pagkatapos nga niya mag-pictures, magsusuot lang din siya ulit ng kompletong gear niya. Sa pag-hike, kahit mahirap, nag-e-enjoy si Gigi na gawin ito kaya naman lagi niya itong ginagawa kahit mag-isa nga lang siya. January eleven, two thousand nineteen, dito nga mag-hike si Gigi for two weeks para akyatin yung isang bundok sa may Taiwan. Okay naman siya noong una until meron ngang mangyaring disgrasya sa kanya. January nineteen, two thousand nineteen, around four thirty p m, dito nga nakatanggap ng tawag ang kaibigan ni Gigi na si Alex Yang mula kay Gigi mismo. Normally kasi tinatawagan nga siya ni Gigi para sabihin tapos na nga siyang mag-hike and makikipagkwentuhan nga ito sa kanya, pero this time, ramdam niyang merong mali sa kaibigan niya. Kahit halos hindi maintindihan, na-realize ni Alex na humihingi nga ng tulong si Gigi. Kahit nanghihina, nakwento nga ni Gigi yung nangyari sa kanya kung saan sinabi nga niyang aksidente nga siyang nahulog doon sa malalim na parte ng bundok kung saan dito nga nabali yung parehas na binti niya kaya kailangan nga daw niya ng agarang rescue. Responde naman agad ang maraming rescuers kung saan hindi nga naging madali yung pagpunta nila kay Gigi dahil nga sa sama din ng panahon ng mga oras na yon kung saan sobrang lamig, malakas ang ulan at sobrang kapal nga ng fog doon sa buong bundok. Eventually, nakarating nga sila doon sa taas ng pinagbagsakan nga ni Gigi kung saan nakita nga nila siya pero hindi nila siya agad napuntahan dahil nga sa sobrang sama ng panahon plus sobrang delikado nga nung pinagbagsakan niya. Makalipas ang ilang oras, dito na nga sila nakapunta kay Gigi kung saan nakita na nga lang nila siyang nakadapa, puno ng dugo ang bunganga at hindi na nga humihinga. Sobrang lamig na nga ng katawan ni Gigi at sa paligid niya, makikita nga natin ginawa nga niya ang lahat para nga mabuhay kung saan katabi nga niya yung cellphone niya, tulugan, jackets at mga tira-tirang pagkain dala-dala nga niya. Kahit wala ng buhay, hindi pa rin naging madali yung pag-recover nga sa katawan ni Gigi na umabot pa ng ilang araw until ma-recover nga siya ng tuluyan on January twenty-three. Sa autopsy, lumalabas na binawian ng buhay si Gigi dahil nga sa hypothermia, dagdag mo pa nga yung iba pang mga injuries niya. Ayon sa investigasyon, meron naman daw dalang tent si Gigi pero dahil sa sobrang sama nga ng pakiramdam niya, hindi na niya to nagamit pa. Lumalabas din sa investigasyon na hindi daw pala safe yung dinaanan nga ni Gigi kaya hindi na daw nakakagulat na nahulog nga siya dito. Bukod pa dito, ayon sa mga kaibigan ni Gigi, lagi daw mabigat yung daladalang bag nga ni Gigi kung saan halos lagpas to sa timbang niya na posibleng nagpa-out of balance sa kanya habang umaakyat siya. Sa pagkalat nga ng balita tungkol nga sa nangyari kay Gigi, marami naman ang sumisisi sa kanya dahil kasalanan daw niya yung nangyari sa kanya kung saan dahil daw sa pagbibikini niya kaya binawian daw siya ng buhay dahil sa lamig. Of course, hindi naman to totoo kasi even though nakabikini sa peak nga itong si Gigi, all the way naman paakyat and pababa, nakasuot naman siya ng kompletong gear at makakapal na damit. Dahil sa nangyari, nagkaroon naman ito ng magandang epekto nga sa hiking community sa may Taiwan kung saan inayos nga ng gobyerno nila yung mga trails, mga cabins at naglagay nga sila ng mga signage and cell towers doon sa mga bundok para hindi na nga daw tumaulit pa. Kabuuan, umabot sa apat na taong actively nag-hike nga itong si Gigi kung saan nakapag-hike nga siya ng halos isang daang beses at nakapagsuot ng ninety-seven na iba't ibang bikini. Tapos ang nangyari kay Gigi, marami namang tao yung bumibisita pa rin doon sa account niya kung saan unti-unti na nga itong nagiging memorial ng masasaya at puno ng adventure na buhay niya na nag-inspire sa maraming tao at maraming kababaihan.